Yan guys. So, ang dami ko guys module. So, binigay lang po itong module this month. Nung second week na po yun ng ano. Para magta third week na ng August. Tapos, kailangan ko siyang tapusin ng October 25. So, di ba dapat next year pa yung ano, prelim hanggang finals. Yun guys. Tapos sira pa po yung aking laptop. Wala akong gagamitin, my gosh. Hindi ko alam anong gagawin ko. Gagawa pa ako ng web design. Guys. Hirap ng walang laptop pag sira. Ayan guys. So kung nakikita niyo po siya, ayan. Kung magsisearch ka, ayan. Ayan, dire-diretso na po yan guys. Ayan. Gaganyan po siya. Ayan. So ito po yung hindi na po siya nagpa-function. Letter H. So kailangan ko po siya ng ipagawa. Kaya print ko po lahat po ng aking mga modules para kahit paano habang ginagawa tong aking laptop. Pero hindi ko po alam kung kailan po ito babalik sa akin. Yan guys, share ko lang po. Ayan. So sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, please subscribe. Ayan. So hindi pa po ako nakakapag-vlog po talaga. So focus po muna ako sa aking pag-aaral ngayon. Ayan guys.